Hello guys! Hello mga friendship! Ito na nga, yung mga kasama ko sa bahay ay nanguha sa tabing dagat. Ang tawag sa amin dito ay alamis. Ito yung mga maliit na shell na nakukuha sa tabing dagat. Sa inyo kumbaga, ano ang tawag dito sa inyo sa ganitong klaseng um, uri ng seashell na nakukuha sa dagat? Sa amin kasi ay alamis. Paki-comment naman kung ano ang tawag sa inyo at kung anong masarap na luto. Ito na nga, pinasuka nga namin siya for twenty-four hours sa, ta- sa tubig dagat para mawala yung mga dumi-dumi ng ating uh, alamis. At ito na nga, hinuhugasan nga namin siya dahil ngayon nga ay lulutuin natin siya at gagawin natin siyang ulam. Karamihan ng mga tao dito nilalagyan to ng sabaw na may miswa o kaya sotanghon. Pero for today's video, ang gagawin nating luto dito ay pagisa laang. Para naman talagang maramdaman natin yung talagang tunay na sarap ng ating alamis o yung ating shell. Ayan. So magigisa lang tayo dyan ng bawang tsaka sibuyas dahil igigisa lang natin ay napakasimple at napakapayak lang naman ang lutong gagawin natin dito na talaga namang solve na solve na tayo sa ating ulam dahil nakakuha nga tayo sa tabing dagat. So makakalibre na naman tayo ng ulam at makakatipid tayo for today's video. So gusto ko lang makita sa inyo yung dating simpleng buhay talaga namin dahil nung araw, ganito lang talaga ang ginagawa namin, nangunguha ng alamis para meron kaming maiulam, lalong lalo na kung walang wala talaga ang pamilya at wala talagang maiulam o panggastos ay mamamasyal lang sa tabing dagat at mangunguha lang ng gantong mga seashell ay talaga namang pwedeng pwede nang iulam ng buong pamilya at talagang sobra pa. Nakakatuwa nga, naaalala ko dati na talagang tuwing hapon, karamihan talaga ng mga tao ay nasa tabing dagat para manguha ng alamis at para naman may mga maiulam. Dahil sa hirap ng buhay nung araw ay talaga namang magtsatsaga tayo kung ano ang merong binibigay ang ating kalikasan ng dagat. So ayun lang, napakasimple lang, ginisa lang natin siya ng bongga. Lalagyan nyo lang yan ng pampalasa, lalagyan nyo ng paminta, lalagyan nyo ng asin, betchin, o kaya magic sarap, nakadepende sa inyo. Kung ano yung gusto nyong panlasa ay panalo-panalo na. At talaga namang hayaan yung kusang bumuka ang ating shell. At ito naman din ay uh, nagbibigay ng sarili niyang uh, sabaw. Pero nakadepende sa inyo kung gusto niyo magdagdag pa ng konting sabaw or something. Pero mas preferred ko yung ganito kasi kusang bubuka yan. Tapos nagbibigay ni rin ng alat ang laman na sabaw ng ating alamis na talaga namang sobrang sobrang sarap at nakakatiyagang papakin siya habang kayo ay nagkukwentuhan, habang kumakain ay tiyaga-tiyaga kayo sa pagkuha ng laman dahil talagang malinamnam ang laman ng ating alamis. So ayan, napakasimple lang talaga at nakakalibre tayo ng ulam at at least may pribilehiyo tayo na malapit tayo sa tabing dagat kahit papaano ay meron tayong uh, chance makakuha ng mga ganitong ulam at makalibre ng ulam para naman matikman natin yung mga masasarap na bagay. So naglagay lang ako ng konting sabaw dito para kahit papaano ay maluto ng bongga ang ating alamis. So kayo, anong mga masasarap na luto sa inyo? I-share nyo naman at comment nyo naman at sana ay uh, mag-follow.